Oo. Ha. Purong-purong palay ano.
Ay, lalo na ito rin kabila.
Aba, aba, aba.
Arin, tinimpo ko.
Aba.
Aba.
Ha?
Arin, tinimpo ko yan, oh.
Ari pati na dayo pa pa na kahit makapal.
Aba, yan.
Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala ang episode nito, ano po? Ah, uh, puntahan po natin yung mga nag-harvest ng libre palay po. Yan kay Utol. Yan kasi po yung mga palay na pinagputulan ay nagsisibol po uli. Ganito po ang nangyayari. Yan. Bali maramihan din po ang pagkuha ngayon. Ang ganda oh. Yan po lahat ay libre na yung ganyan. Oh. Aba, pagkadami na nga pala. Yun po, bali ilan days na pong nag-harvest ng libreng palay. Bali nakakatuwa po ngayon ay mataas ang presyo ng palay. Tapos nagsibol pa uli yung palay, ay di bali wala na pong ano yun. Wala nang gasto dun sa pagpapasibol ng palay po. Oho, at kung sana po siyang nagsibol. Yung pupuntahan po natin kung ilang tao yung nag-uubra. Bali ito po ay nung ginapas nung aking ama, naka one hundred, one hundred, parang one hundred fifty kaban po. Oo, one hundred forty ganun. Hindi ko po ma-sure yung total ano eh. Total harvest. Yan na po yung mga nagkukuha oh. Ang dami po, parang tunay na ano din. Tunay na paani po ba? Oh, aba. Kapal ng tambak. Ah, pagkadami kukuha din ng palay. Tamiyo!
Hmm.
Ano na ang balita? Ime, kahit mali.
Ay, ayan.
Yan, dami ano.
Buskat eh, ha?
Pagkakadami niyan, ano.
Oo.
Kayo ba magtitreasure na yan?
Oo.
Ilang araw na ka nag-aani na yan?
Ha?
Ilang araw na?
Patatlong araw na ako dito.
Aba. Pagkakapal ng palay, ano.
Sino magtitracer na yan, Tamiyo?
Hindi ko alam.
Hindi ba kayo?
Oo.
Ni Ka Erning, ha?
Hindi ko alam.
Narinig ba si Ka Erning?
Oo.
Parang original na palay ay, oh.
Aba. Sige.
Parang dadaigin pang palay na ano ano.
Oo ah.
Gawa na yan ay ang kapal ng ano ay. Ibig sabihin ang pagpugos po ba nila ay ano. Halos yung bunga lang yung nakukuha oh. Hindi tulad ng palay na kasama pa yung katawan.
Oo.
Ilang araw na, ilan ba kayo ngayon?
Ayan. Ginagamit niya apat. Ah, lima.
Ba, nakatsinilas ka pa, ari pang kapasin.
Oo.
Yan, ang ganda po naman talaga ay oh.
Yun na lang.
Matatapos pa ninyo ngayon.
Oo ah. Yari na yung dulo ah.
Oo. Ah, si Kuya Iter. Si Kuya Iter ba naghahakot na yan?
Oo.
Yan, ang ganda ng palay. Ay, yung kabilang kahanggan, ang ganda din ano.
Mahal na rin. Makapal rin.
Mas makapal yan.
Makapal din na rin.
Oo. Ano ko, Iter? Tulog-tulog ikaw ba?
Ha?
Hindi ka na ata natutulog ay.
Hindi na.
Kapag sisitaw, ano?
Mamaya ang ibibiyahe pa, isang Tomas daw.
Ah, bibiyahe daw kayo mamaya.
Oo.
Long distance ang ngayong hakot, ano?
Ah, layo ari galing sa pinakadulo.
Yan, ang kapal din ng pagkapalay, ano?
Ari, ari ito na eh.
Ha?
Balinsot ang tayo.
Oo.
May masyado ang putol.
Ay, di ba puro palay na.
Mapalay aring ko na, aring isang banig.
Pa, pailang araw ka na nag-ano? Pailang araw ka na nag-harvest ng ganyan?
Paano ko pa anim na ah.
Oo. Bukas daw ba ang giling niyan?
Oo.
Aba, ito po ang tinambakan. Parang tunay na ano na. Parang tunay na
Parang gapas. Na hindi ko.
original na palay ano.
Jackpot si Arelano.
Aba, laka ng bunton niyan po ay libreng palay oh. Ah, pagkadami na rin aba. Jackpot. Ilang saray na?
Pitong sara yan.
Pitong saray.
Yung isang banig, aring isa hindi pa kasama yung bagong ako.
Yan po ay libreng palay oh. Ang mapapaupa lang po diyan kung tutuusin ay sa sa gapas. Puntahan natin yung mga gumagapas.
Ang lilig sa dagat.
Bunga lang ang kinukuha talaga.
Hindi na ko tiya.
Ay, anong mas maganda?
Hindi. Pagaling na ng tumigil ah.
Oo, oh, yan, tigas pala ng mga ano dito, ano?
Ay, pag pinatubigin ang pagkakagaling dito ng arduhin.
Bakit?
Oh.
Maalambot ara doon kaya nga nito.
Ay, ang pagkalambot ito. Eh, pag natutubig ito kanina, eh, matabubugnot na, oh.
Mm.
Hmm. Ang gandang arduhin ito.
Magaling dito yung kamote.
Ay, ito pagkakaling dito ng kamote.
Kamote ano?
Oo, sa...
Ah, pag napuro mo rin ay.
Aba, ito ay, ay milyonaryo.
<laughs> Milyonaryong gipit. <laughs> Siya nga. Pagkalayo pala yung hakot ano.
Oo, oh, gaya sa kamote.
Kalahating kilometro.
Aba, ang kilometro yata ito eh.
<laughs> Media kilometers.
Pag may nahinaan tuhod ay din eh. Makakapamahinga.
Ayos yan. Ah, paparang pala, palapit eh, palapit na kayo ano.
Ano ka talaga?
Baga ano?
Ay, parang ito Sino yung pinangalan sila?
Ha? Baga. Parang nagagapas ng tunay na anihin ano. <laughs>
Ang
Aba, anong ganda ng palay nga nito. Hmm. Ilang kayo karilan?
Bali, ito. Ay, mga kabisprain, yan po ang sinasabing libreng palay.
Pito, dalawa maga. <laughs> Al, libre na ano, karning.
Talaga pong libreng-libre na ito. Aba.
Sa gapas laang. Yan, anong ganda nga naman.
Kami po ngayon ay madami-dami na, parang pabait si City katao na.
Aba, yan pala yung pagkadami nga makukuha.
Aming ipapa-update bukas kay kabisprain yung mga nakuha. At bukas namin Tita Seren ay.
Ikaw po magtitiri, Sir Karning?
Hmm. Aming ipapa-update ulit bukas. Kaya bumalik dito bukas kabisprain.
Oo.
At nang kay meron pang partot ng makita na libreng palay dito sa atin.
Ah, pag makakadali ka ng forty, forty kaban na yan, oh.
Abay. Talagang yan ang saya.
Magaling talaga. Bukas po malalaman. Estimate ko po yung baka naman mapapahiya naman sa thirty, ano.
Trentahan, trentahan.
Pinakamababa, ano.
Oo.
Abangan po natin bukas yung ipapatong ko sa thirty.
Atin pong
Chong, ano, antok.
Ba, hindi eh.
Nga, mga magsisitaw ng gabi. Hindi makakilala sa gabi at puro ilaw lang ang dala. <laughs> Kaya Dande, oh. Wala na si Christian, kaya Dande.
Ha? Naglalag na ito.
Ah, ah, hantak.
ito sinasabing libreng palay.
Ay, libre na yan. Yan, ganda na uwad. Ano ko, Dande?
Oo.
Aba.
Bungang-bunga naman na yun.
Ay, lalo kung inabot mo yung mga nako sa kabila. Talagang naibigay mo yung nakalamak na ay.
Ay, kita naman ang pinagkapasan na yun. Bagsak pala sa inyo hanggang hapon na, no?
Hmm, yun na nga, tatlo ah.
Oo.
Okay, bibigay pala may bago kumain. Ay, gawa pala nung aso.
Bakit?
Puta na aso, ginugulo na naman.
Ayo! Ay. <laughs>
Nadamay pang asa ano ka dandi.
Joke lang. Yung po mga kapatid pa joke lang mga kabahay. Ah, mamaya ay gulit igawa nga ng aso ay.
Ako lahat ay ganyan ang anihin na, ano. Parang hindi ramdam ang ninyo, ano. Ay, anihan ah. Dalawang ani.
Talagang Bigla nga ni Chong doon sumayaw ay isang putok ay dalawang ibon.
<laughs>
Aba.
Ayun naman pong alam ko ay ano. Isang ibon ay dalawang itlog. <laughs> Ano ka dandi?
Ah, yun naman.
Tama ba yung mali?
Pawisan na, itlog.
Pawisan na pala. Ah, ano ba naman itlog na nakita mo? Pawisan. Ay, ibon naman yung usapan na.
<laughs>
<laughs> Isang putok daw yung ano? Ah, isang balay dalawang putok.
Oo, kung siya
Isang putok, dalawang ibon.
Ah, isang putok dalawang ibon. Ah, ah.
Ibig sabihin, dalawang isang isang tanim, dalawang ani.
Talaga sa magtatanim ng palay.
Ala.
Ay, yung ikalawa libre.
Ay, libre. Aba, talaga.
Guna-guna yan, ano ba talagang talaga naman ko magpapagawa ng tubigan ay ano ngayon ay mag uh, papatabas ka muna. Mm.
Hmm, ari wala no. Ari paanin mo na lang.
Kaya nga.
Palay na.
Libre palay. Palay ito.
Bukas malalaman basta't yan ay estimate ay sa thirty kaban ay.
Eh, pumarito bukas, kabis rin at ng aba ay
Oo nga. Luwis naman sa thirty kaban yan.
nang ma-update mo.
Ay sa pahapon ako pupunta at nang nagdadalihan ah.
Oo. Ay, paghapon na kami na ako nakadat na kami kami may papainom daw ay.
<laughs>
Papainom daw ay. Ang aaraw bukas. Oo. May libre palay, problema mo na libre inom, at aba ay kay mataglit, pare-pareho nasa initan ay.
Baka naman natin ni Chong ay oy. Chong Erning. Aribero lang, baka naman natin libreng tuli. <laughs> Dapat ako si Kadande ay. Tama na libreng palit, lalayo ano. Pag libre.
Meron din tama na yun, meron din libre tuloy talaga pag minsan.
Ay ayos daw la, la, libreng tuli pag si medyo sa kabata, pag daw may edad na ay libreng tago na. <laughs> Joke lang ngayon ha. Yan ang ganda nga naman ng palay na rin.
Yan, anong kapal ano. Mm.
Ito yung maganda yung una ginapas.
Sabi nga daw.
Ito yung mahina pa itong dulong to.
Ay bukas magkakaalaman pagsasako. Sa karkula mo, yung pera kang baba ko, eter, makakailang kaban, makakailan sako.
Ay, twenty yan.
Ha?
Pati yung lagkit.
Makakailan?
Mga twenty talaga.
forty sako ano, forty kaban. Bukas po natin malalaman. Yan po yung libre palay, ma sa thirty kaban na hindi naman mapapahiya. Yan, ganito po ang kinukuha ay. Oh. Ah, anihing-anih naman talaga ay. Oh.
Sige.
Oo nga, oh. Baka kukuha din na rin may kanya, no. Ari po hindi na sa amin, oh.
Mahina ang idea, mahina yung may tatlong bansa.
Oo.
Magaling yung kalaparan doon na niya. Ayaw. Ano, matik nila makuha sa isang banig, ano? Ah? Ano ko sa isang banig, ano maganda, ano? Ah, oo.
Yan, ganda po ng bulaklak. Oh.
Ano kakain?
Silong muna at mainit. Paganda naman ng bulaklak na rin. Oo.
Tumindi ang init, sumanting, aba. Nakakalula.
Nawari naman nakita sa damuhan, no.
Nakakalula, puyat ako. Kung ako hindi puyat, hindi ako kaya lulaan yung init niya.
Bali doon pa po dadalhin sa malayong tumbok. Nasaan ba yun? Yun, yung pong nagdi, nagdidilaw-dilaw na yung maliit na yun.
Isang kilometro, oh.
Layo ba?
Yo, isang kilometro nga pala yung lalakad natin. Ah? Isang kilometro. Pa.
Parang hindi ramdam ang El Nino, ano, nakadublihan na, ano?
Ay, doble ay. Hindi ko tiramdam. Huh?
Siya nga. Parang nag-ani na na isang bagsang uli.
Oo. Parang ako tinag-ano na binabing eh.
Siya nga. Nauwi rin naman ang init tayo.
Sa lahat ng ginapas, ito ang pinakamahina.
Oo.
Pinakamahina pa rin.
Ay mamaya, ay mo sa Santo Tomas. Santo Tomas.
Yari na, isang biyahe na ko, Iter.
Kahit magsi ang putol dala. Eh.
Oo. Ano mayo?
Ha?
Nakachinilas, ano?
Oo. Ah, sila pa eh.
Hanggang dito ng kamuti, ano?
Hmm.
Natudlingan mo ito ng kamuti, ay. Atin din ang init, aba.
Okay.
Talaga ang pawis ay kada pa kami. Pag naipon nga naman ng kakaunti, ano?
Oo.
Siguro ang dami. Ari pa po pala ang gamasin.
Yan ang masabi mo.
Gapasin. Ha?
Layo. Pag mahina ang baraso ay hindi tatagal.
Oo. Ha. Purong-purong pala eh, ano?
Ay, lalo nito rin kabila.
Aba, aba, aba.
Arin, tinimpo ko.
Aba.
Aba.
Ha?
Arin, tinimpo ko yan, oh. Uh.
Ari pati na dayo pa pa na, kahit makapal.
Aba, yan ay sinsin yan.
Ilang araw na ba ito nakalagak? Ilang araw na ito? Ha? Ilang araw na ito, Kuya? Tatlo.
Tatlo. Yan ay pagkasinsin kaya sa amang hinahapunan.
Oo nga.
Pagkagaling na pala, ito mo. Oh. Aba.
Ay sa kuiter. Kain na na ano.
Kukuha ko tubig, meron ng tubig.
Oo. Bale ito po ang libreng palay. Kumbaga pinakita ko po ang videos na to, kumbaga nakakatuwa po, nakaka-inspire. Gawa ng ibig ko sabihin makaka-double ani. Oo, yan oh. Bale yan po, abangan na lang po yung paggiling niyan para mas ano po, mas makita natin yung bulto at dami. Estimate po nila uh, thirty to forty ano kaban. Yun, di abangan po natin. Salamat po sa inyo pagsama. Bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.